Hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba siya nagpaparamdam sa'yo? At gustong gusto mo na ba siyang makausap ngayon mismo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. In just a minute ay tatawag sa'yo ang taong matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. Basta gawin itong ritual na tama ang paggagawa mo at gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at pagkatapos isulat mo sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa ibaba ng pangalan niya, isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At pagkatapos ay kunin o hawakan mo muna ang dahon ng laurel, ilapit sa bunganga mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong dahon ng laurel, ngayon mismo ako ay tatawagan mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o posporo at sunugin mo lamang itong dahon ng laurel at pagkatapos ihipan mo lamang ang abo kung saan mo sinunog ito. At ulitin mo ang paggawa ng ritual kinabukasan sa kahit na anong oras na gusto mo. At pwede ito gawin araw-araw, isang beses sa isang araw. Isulat sa dahon ng laurel ang pangalan niya at ang contact number niya. At kung kayong dalawa ay nag-uusap na at naging okay na kayo, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. Basta magtiwala ka lang at hilingin ito ng buong puso at maging okay din kayong dalawa ng mahal mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.